Umiinit ang usapan sa social media tungkol kay Eman Bacosa Pacquiao, anak ni Joanna Bacosa at Manny Pacquiao, matapos mag-viral ang komento ng direktor na si Ronald Carballo na tila pumupuna sa pagpasok ng binata sa showbiz. Sa isang pahayag na mabilis na kumalat online, sinabi ng direktor na mas mabuti raw na mag-focus si Eman sa boxing kaysa pag-aartista dahil gwapong pangkapitbahay lang umano ang itsura nito at hindi raw ito pang-artista. Ayon pa sa Direk, tila problema raw ng G M A Sparkle ang pagpapakontrata ng mga artista pero wala namang maipala o mapataas na career, sabay banat na mas marami raw sa Sparkle ang mas gwapo kay Eman pero wala namang napapasikat. Dahil dito, naging sentro ng diskusyon ang tanong kung deserve ba ni Eman ang pagpasok sa showbiz at kung bakit tila may ilang personalidad na mabilis siyang i-judge. Marami ang nag-react, mula sa fans ni Eman, boxing supporters, hanggang sa casual netizens. May ilan ang nagsabing harsh at below the belt ang pahayag ng direktor, lalo pat baguhan pa lang si Eman at nagsisimula pa lamang matuto sa mundo ng showbiz. Ang iba naman ay nagkomento na tila may elemento ng elitism o gatekeeping ang remarks na para bang may standard ng mukha bago maging artista. May ilang nagtanong, bakit kailangan gawing personal ang komento lalo't kilala si Eman sa mas disiplinadong sports background? May nagsabing ang pagiging artista ay hindi lamang tungkol sa kagwapuhan, kundi sa talento, karisma, disiplina at relatability. At kung tutuusin, may ilang biggest stars sa Pilipinas na hindi nagsimula bilang artistahin pero sumikat dahil sa work ethic at personalidad. Sa panig naman ng supporters ni Direk Carballo, sinabing baka ang mensahe niya ay reality check sa industriya dahil mahirap nga ang pagpasok at maraming artista ang hindi nabibigyan ng tamang exposure. Pero ang paraan ng pagkakasabi ang siyang naging mitsa ng galit ng iba, lalo pat anak ni Manny Pacquiao si Eman, isang tao na kilala sa kanyang pagbangon mula sa simpleng simula. Para sa mga fans, hindi tama na i-single out siya dahil lamang sa hitsura o background. Sa gitna ng diskusyon, nananatiling tahimik si Eman. Wala pa siyang inilalabas na statement tungkol sa naturang pambabatikos, ngunit ang mga nakaraang panayam sa kanya ay nagpapakita ng kababaang loob, pagpapasalamat sa mga oportunidad at dedikasyon sa boxing upang maipagmalaki ang ina at mapatunayan na may sarili siyang landas.
Paulit-ulit niyang binabanggit na ang pag-aartista ay bonus lamang. Ang tunay niyang passion ay ang boxing, kung saan mas gusto niyang patunayan ang sarili sa ring, hindi sa hitsura. Ayon sa mga insiders, si Eman ay nagsasailalim sa acting workshops at training dahil gusto niyang i-honor ang kontratang binigay sa kanya ng Sparkle. Hindi raw niya intensyon na umepal sa showbiz at mas malapit ito sa ideya ng pagbuo ng bagong skills at pagsubok sa iba't ibang larangan. Marami ring fans ang nagsabi na tao lamang si Eman at tulad ng iba may karapatan siyang mangarap at sumubok. Habang tumitindi ang usapan, may ilang personalidad ang nagdepensa kay Eman. May nagsabi na sa panahon ngayon, hindi na mukhang pang-artista ang batayan dahil mas hinahanap ng audience ang authenticity at good heart sa mga artista. May ilan ding nag-comment, kung si Eman gusto mag-artista, bakit hindi? Hindi naman requirement ang kutis Korean para maging successful. Kung tutuusin, hindi bago sa industriya ang ganitong looks-based criticism. Kahit noong nakaraan, maraming big stars ang binaliwala lamang sa simula dahil sinabing hindi sila pang leading man o pang leading lady. Pero dahil sa esfuerzo at charisma, sila ngayon ang pinakamalaki sa mundo ng entertainment. Kaya para sa iba, walang saysay ang pangungutya ng looks, lalo pat si Eman ay nasa unang yugto pa lamang ng kanyang career. Samantala, patuloy ang pakikipaglaban ni Joanna Bacosa sa mga bashers at kritisismong ibinabato sa anak. Naging trending pa ang kanyang naging pahayag kamakailan na nagpapakita ng pagmamalaki kay Eman at sa pagiging mabuting anak nito. Si Joanna ang mas nakatutok ngayon sa emotional well-being ng anak, lalo na't nagdaraan sila sa sunod-sunod na expose sa internet. Sa kabilang banda, lumalakas ang suporta kay Eman mula sa boxing community na nagsasabing mas mainam na i-focus niya ang energy niya sa boxing dahil doon mas halata ang kanyang galing. Ngunit hindi nangangahulugang hindi siya pwedeng magsabay, marami ng atleta ang nagawang pagsabayin ang sports at showbiz. Sa huli, ang tanong, dapat bang tumigil si Eman sa pag-aartista dahil lamang sa komento ng isang tao? Para sa karamihan, ang sagot ay hindi. Ang pagpasok sa showbiz ay hindi dapat nakabatay sa opinyon ng isang direktor, kundi sa kanyang sariling kagustuhan at pagsusumikap.
Kung kikita siya ng lugar niya sa mundo ng entertainment, magagawa niya iyon sa sariling paraan at oras. At kung hindi man siya maging artista na pang primetime, wala namang masama roon, hindi rin iyon nakakabawas sa kanyang pagkatao, talento o karakter. Sa ngayon, malinaw na isa lamang itong unang pagsubok sa kanya sa harap ng publiko, at kung bata pa siya, may panahon siyang patunayan kung saan siya pinakamagaling, maging sa ring, sa kamera o sa parehong larangan. Umiinit ang usapan sa social media tungkol kay Eman Bacosa Pacquiao, anak ni Joanna Bacosa at Manny Pacquiao, matapos mag-viral ang komento ng direktor na si Ronald Carballo na tila pumupuna sa pagpasok ng binata sa showbiz. Sa isang pahayag na mabilis na kumalat online, sinabi ng direktor na mas mabuti raw na mag-focus si Eman sa boxing kaysa pag-aartista dahil guwapong pang-kapitbahay lang umano ang itsura nito at hindi raw ito pang-artista. Ayon pa sa Direk, tila problema raw ng G M A Sparkle ang pagpapakontrata ng mga artista pero wala namang maipala o mapataas na career, sabay banat na mas marami raw sa Sparkle ang mas gwapo kay Eman pero wala namang napapasikat. Dahil dito, naging sentro ng diskusyon ang tanong kung deserve ba ni Eman ang pagpasok sa showbiz at kung bakit tila may ilang personalidad na mabilis siyang i-judge. Marami ang nag-react, mula sa fans ni Eman, boxing supporters, hanggang sa casual netizens. May ilan ang nagsabing harsh at below the belt ang pahayag ng direktor, lalo pat baguhan pa lang si Eman at nagsisimula pa lamang matuto sa mundo ng showbiz. Ang iba naman ay nagkomento na tila may elemento ng elitism o gatekeeping ang remarks, na para bang may standard ng mukha bago maging artista. May ilang nagtanong, bakit kailangan gawing personal ang komento, lalo't kilala si Eman sa mas disiplinadong sports background? May nagsabing ang pagiging artista ay hindi lamang tungkol sa kagwapuhan, kundi sa talento, karisma, disiplina at relatability. At kung tutuusin, may ilang biggest stars sa Pilipinas na hindi nagsimula bilang artistahin, pero sumikat dahil sa work ethic at personalidad. Sa panig naman ng supporters ni Direk Carballo, sinabing baka ang mensahe niya ay reality check sa industriya dahil mahirap nga ang pagpasok at maraming artista ang hindi nabibigyan ng tamang exposure. Pero ang paraan ng pagkakasabi ang siyang naging mitsa ng galit ng iba, lalo pat anak ni Manny Pacquiao si Eman, isang tao na kilala sa kanyang pagbangon mula sa simpleng simula.
Para sa mga fans, hindi tama na i-single out siya dahil lamang sa hitsura o background. Sa gitna ng diskusyon, nananatiling tahimik si Eman. Wala pa siyang inilalabas na statement tungkol sa naturang pambabatikos, ngunit ang mga nakaraang panayam sa kanya ay nagpapakita ng kababaang loob, pagpapasalamat sa mga oportunidad at dedikasyon sa boxing upang maipagmalaki ang ina at mapatunayan na may sarili siyang landas. Paulit-ulit niyang binabanggit na ang pag-aartista ay bonus lamang. Ang tunay niyang passion ay ang boxing, kung saan mas gusto niyang patunayan ang sarili sa ring, hindi sa hitsura. Ayon sa mga insiders, si Eman ay nagsasailalim sa acting workshops at training dahil gusto niyang i-honor ang kontratang binigay sa kanya ng Sparkle. Hindi raw niya intensyon na umepal sa showbiz, at mas malapit ito sa ideya ng pagbuo ng bagong skills at pagsubok sa iba't ibang larangan. Marami ring fans ang nagsabi na tao lamang si Eman at tulad ng iba, may karapatan siyang mangarap at sumubok. Habang tumitindi ang usapan, may ilang personalidad ang nagdepensa kay Eman. May nagsabi na sa panahon ngayon, hindi na mukhang pang-artista ang batayan dahil mas hinahanap ng audience ang authenticity at good heart sa mga artista. May ilan ding nag-comment, kung si Eman gusto mag-artista, bakit hindi? Hindi naman requirement ang kutis Korean para maging successful. Kung tutuusin, hindi bago sa industriya ang ganitong looks-based criticism. Kahit noong nakaraan, maraming big stars ang binalewala lamang sa simula dahil sinabing hindi sila pang leading man o pang leading lady. Pero dahil sa esfuerzo at charisma, sila ngayon ang pinakamalaki sa mundo ng entertainment. Kaya para sa iba, walang saysay ang pangungutya ng looks, lalo pat si Eman ay nasa unang yugto pa lamang ng kanyang career. Samantala, patuloy ang pakikipaglaban ni Joanna Bacosa sa mga bashers at kritisismong ibinabato sa anak. Naging trending pa ang kanyang naging pahayag kamakailan na nagpapakita ng pagmamalaki kay Eman at sa pagiging mabuting anak nito. Si Joanna ang mas nakatutok ngayon sa emotional well-being ng anak, lalo na't nagdaraan sila sa sunod-sunod na expose sa internet. Sa kabilang banda, lumalakas ang suporta kay Eman mula sa boxing community na nagsasabing mas mainam na i-focus niya ang energy niya sa boxing dahil doon mas halata ang kanyang galing. Ngunit hindi nangangahulugang hindi siya pwedeng magsabay. Marami ng atleta ang nagawang pagsabayin ang sports at showbiz.
Sa huli ang tanong, dapat bang tumigil si Eman sa pag-aartista dahil lamang sa komento ng isang tao? Para sa karamihan, ang sagot ay hindi. Ang pagpasok sa showbiz ay hindi dapat nakabatay sa opinyon ng isang direktor, kundi sa kanyang sariling kagustuhan at pagsusumikap. Kung kikita siya ng lugar niya sa mundo ng entertainment, magagawa niya iyon sa sariling paraan at oras. At kung hindi man siya maging artista na pang primetime, wala namang masama roon, hindi rin iyon nakakabawas sa kanyang pagkatao, talento o karakter. Sa ngayon, malinaw na isa lamang itong unang pagsubok sa kanya sa harap ng publiko. At kung bata pa siya, may panahon siyang patunayan kung saan siya pinakamagaling, maging sa ring, sa kamera o sa parehong larangan. At kung hindi man siya maging artista na pang primetime, wala namang masama roon. Hindi rin iyon nakakabawas sa kanyang pagkatao, talento o karakter. Sa ngayon, malinaw na isa lamang itong unang pagsubok sa kanya sa harap ng publiko. At kung bata pa siya, may panahon siyang patunayan kung saan siya pinakamagaling, maging sa ring, sa kamera o sa parehong larangan.